I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to
Hello guys, welcome back to my YouTube channel, Junlhoy Talian. Now guys, nandito tayo ngayon guys sa field guys at inabot na ako ng takip silim guys sa aking pagba-vlog dito guys. At dito guys ay pumisto ako dito ngayon guys at dahil sa maraming mga ginagawa, busy busy at hindi ko maiwasan na hindi ko din maiwanan at kailangan din tayo guys, ano guys, tumulong din sa gawain na sa bahay guys at nagluluto din kami guys ng mga paninda dahil meron din kaming pangninda ng pangmerienda guys ng mga alas 3 ganyan. Ngayon guys, inabot na ako ng takip silim guys sa aking pagpasyal ngayon dito guys sa field. Ay ngayon guys ay makikita pa naman din natin guys yung liwanag kahit walang ilaw, pero maliwanag pa rin dito sa paligid. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian, na walang sawang sumusubaybay at sumusuporta at nanood sa aking YouTube channel. Konting lambing naman po, paki subscribe na po aking YouTube channel, like, notification bell, all para ma-update kayo guys sa mga susunod kong videos na ma-upload, para makikita nyo po yung mga iba-ibang mga in-upload kong videos na mga lugar na makikita nyo po na kagandahan na iba't ibang lugar ng mga paligid nila makikita naman natin at ang kanilang lugar napakaganda. Thank you so much guys for watching my YouTube channel, Junlhoy Talian. Na guys, nandito tayo ngayon guys sa field at na makikita natin guys yung dito, yung mga liwanag doon sa nun guys ay meron din pala doon guys yung ano, may bar din pala doon guys sa tabi ng highway guys at ano guys, makikita natin yung kagandahan nila yung ano sa paligid, yung mga ilaw nila guys dito. Now guys, thank you so much for watching guys. At now, magagala muna ako dito guys sa takip silim. Inabutan tayo guys ng dilim guys sa pag ano ko dito, sa pag vlog dito sa lugar na ito. Pero mag-iingat pa rin tayo dito guys dahil ito ay nandito tayo guys sa ano, sa field.
Hello guys, nandito tayo ngayon guys at makikita natin guys yung highway na makikita natin yung mga liwanag doon sa highway guys na dumadaan yung mga sasakyan at meron din doon guys yung mga bar na pwede tayong mag-enjoy at manood ay meron din silang entertainment at meron din kung gusto mong kumain at ano magustuhan mo doon, meron tayong guys mga pagkain doon. Pwede din guys magagala. Ay ngayon guys, ay inabot na tayo guys ng dilim sa aking punta dito dahil hindi maiwasan guys na inabutan ako ng dilim guys dahil wala na akong oras guys na punta dito, pero pinuntahan ko lang guys para mapuntahan itong lugar na ito at napuntahan ko rin dati dito guys, pero gusto ko lang talagang maulit-uli ng pamasyal dito, kaya lang walang sapat ang oras ay inabot pa rin ng dilim, pero okay lang guys at narating ko ngayon dito. Thank you so much guys for watching my YouTube channel. Ay tayo maggala-gala muna tayo guys. Magala-gala muna tayo dito guys sa takip silim dito sa lugar ng Kanluran. Ayan guys, at nakikita din natin dito guys yung mga may mga doon dito guys, yung mga palayan dito. Ayan guys, may mga palayan ito guys, mga palayan itong nandito. At saka din meron ding tower ng kuryente na galing guys sa Bitin, Bay, Laguna. Ando doon guys yung power supply guys na di pinagkukuhanan nila para masuplayan guys yung mga kuryente na nasa probinsya para mano guys magkaroon sila din ng liwanag dahil sa kuryente ng galing sa Bitin. Thank you so much guys for watching at ito ngayon guys at now babalik naman ako guys sa aking pinag gagalaan na ngayon dito at hindi ko alam kung pupuntahan ko ngayon yung KTV bar na yan, pero huwag na lang kasi wala na tayong sapat na oras, kailangan natin guys na bumalik. Thank you so much guys for watching.
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight.